Welcome to my channel! Papa Res TV!
Hello po mga papa, magandang umaga. Welcome sa ating panibagong araw, panibagong vlog. So, ang video natin mga kapapa, dito po tayo ngayon sa Bacolod downtown area. So, tara, samahan niyo ako dito. Let's go. So, andito po tayo ngayon mga kapapa sa downtown area. Yan, ito po ang Bacolod Public Plaza. So, very, you know, ka-hard traffic dito, no, mga kapapa, kasi ha, hindi na tayo magtaka sa ganitong mga sitwasyon dahil ito po ay buwan po ng Disyembre, no? Sa ngayon, grabe, no? Siguro maraming namimili dito. Dumadagsa po ang sasakyan dito sa Bacolod City. So, yan. Dito po tayo ngayon sa Bacolod Public Plaza. Yan. Ito po ang makikita ninyo. Yan ang mga modernized na mga jeep. Yan. Nagpapaakyat ng mga pasahero. Yan, ito ang lang mga paninda dito. Yan, oh. Marami na ditong paninda sa Bacolod, sa tabi po ng Bacolod Public Plaza. Ayan. Yan, oh. Makita natin diyan. Maraming mga paninda. Ayan. So, dito naman mga papa, yan. Tuloy tayo ng SM City. Yan. So, tara. Ayan. Tingnan natin kung gaano ka-traffic dito sa Bacolod City, mga kapapa. Marami na palang mga paninda dyan. Ayan, oh, kita halos buong kalagitnaan po ng Bacolod Plaza ay marami ng paninda. Yan, nakasiksika na po dito mga sasakyan, mga kapapa. Ayan. So tuloy tayo ng Bacolod City, SM City ba? Bacolod. So, ayan. Kasi dito sa kabila natin, ayan, hanap po tayo ng mga kapapa ng parking na libre. Ayan. Wala po tayo kasi wala tayong ano ngayon, pang tip sa nanghihingi ng bayad sa parking. Yan. So, dito naman tayo sa Bacolod City SM, no? SM City Bacolod. So, dito pala sa tabi-tabi marami ng mga paninda yan, oh. Yan. Ito po yan, patungong SM City Bacolod. Yan. Kita natin dito. Yan eh. Dito po ang entrance ng Bacolod, ng SM City Bacolod, mga kababa.
Ayan. So, ayan. So, dito medyo maliwalas po ang daloy ng trapiko. Makita natin. Yan, mga taxi po. Yan ang nasa tabi ng kalsada. So, ayan. So, makikita natin medyo konti-konti pa ang mga sasakyan na nagtatambay dito sa SM City Bacolod, mga kapapa. Dito medyo nagkasiksikan kasi lahat ay naghihintay po ng mga pasahero, mga kapapa. Mga traditional at modernized na mga jeep po. Ayan. Oo nga pala, mga kapapa, doon tayo sa inyo, sa National University magparada kasi dito ginagawa po ang mga flood control dito sa SM City. Ayan, oh, mga flood control po yan dyan, mga kapapa. Sana tumagas na yung tubig patungong dagat. Di na kasi, mga kapapa, bumabaha po dito pag masyadong malakas ang ulan. So, ayan, umikot lang po tayo. Papunta po tayo ng inyo. Yan, makita natin ang kulay blue na building. Yan po ang National University. Dito po yan sa Bacolod City. Katabi po ng Park Inn Hotel. Ayan. So, kasi doon sa downtown mahirap maghanap ng parkingan. Ayan, doon dito, doon lang tayo sa gilid mismo ng Park Inn Hotel para sa maayos na pagparada natin, mga kapapa. Yan, dito. Dito na tayo. Yan, kanan tayo dito. Yan, dito. Yan. Okay, dito na tayo sa, yan, inyo. Hirap kasi maghanap ng parking doon sa downtown area. Yan, okay. Atras muna. Ayan. So, ayan lang po, mga kapapa. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating munting channel. Sana po subscribe nyo ako at pindutin na rin ang notification bell para updated po kayo sa ating mga video, mga kapapa. Salamat. Thank you for watching. Bye-bye.